Pakipaliwanag po itong ah, tinatawag na forest bathing. Bakit po ito ginagawa at sino po ba ang po pwedeng gumawa nito?
<clears throat>
Kanino niyo po ito marerecommend?
Sige po. Ah, bali, good morning po ulit, Miss Angela po.
Mm.
Um, bali, ang practice po ng forest bathing, tulad nga po na sinabi niyo, no, ito yung practice ng pagbababad sa kagubatan or sa kalikasan. At ginagawa natin to dahil napakaraming mga health benefits, ah, hindi lang para sa ating physical health, but para, pero pati na rin sa ating mental health. So, ito yung ah, isa sa mga practices na pwede natin gawin para alagaan natin yung katawan natin at lusog isip yung ating mental health.
Mm, mm.
Kasi ang sa sitwasyon natin ngayon, madalas hindi na tayo nakaka- nakakalabas sa kagubatan o sa kalikasan. At nag, nagdudulot ito ng hindi magandang epekto sa ating sa atin. Kasi tayo bilang isang tao, bilang isang human being, actually napaka-natural sa atin na ah, mag-spend time in nature. Dahil tayo lahat, nagmula naman talaga tayo sa, ang natural habitat naman talaga natin is outdoors, diba?
Mm.
Diba po, Miss Angela?
Mm, mm, nari mm.
Ang Yeah.
Opo.
So yung yung ano, yung forest bathing, um, it's recommended for everybody, ah, mula sa pagkabata hanggang sa pagkatanda.
<chuckles> Yeah.
Tapos ang kagandahan nito is anywhere po na merong merong mga puno, may ilog, lalong-lalo na po, Miss Angela, sa probinsya, kung saan mas marami ng mga lugar na talagang hindi pa halos na tatayuan ng mga gusali. Ito yung magandang ano, magandang ma-practice po kasi lalo na minsan walang walang mga psychologist or mga psychiatrist sa sa probinsya. Kapag ka tayo nalulumbay o kaya gusto lang natin talaga na ma-relax or ma mawala yung stress natin, pwede pwede tayo pumunta sa lugar na maraming puno.
Oo. Actually, Doc, narinig ko na yan before din. Sinasabi nila like in Baguio City, pag pumunta ka doon, di ba maraming pine trees doon. Pampatanggal, pampatanggal din daw yun ng mga negativity, negative ion sa katawan natin.
Mm.
And also, when you go to the beach naman, yung grounding, yung ah, sa mga sa sand, no, sa buhangin, ah, maglakad ka daw doon na nakapaa, marami rin daw matatanggal doon sa inyo scientifically. But I was wondering, Doc, kailan pa kayo nagsimula itong uh, grupo ninyo sa forest bathing? At ah, ano po yung, kumbaga, papa, paano niyo ito nasimulan? Ano yung naghikayat po sa inyo na simulan itong ah, forest bathing?
Na ang una ko po sinalihan na forest bathing session ng twenty seventeen pa po. Tapos twenty nineteen, um, nag-aral po ako kung paano po mag, maging isang guide. So I'm a nature and forest therapy guide.
Hmm.
Tapos noong twenty twenty-one, doon po namin inumpisahan yung Forest Bathing Manila. So tuwing Sabado at Linggo, and sometimes during weekdays, uh, we lead forest bathing sessions. Uh, kung saan dinadala namin ang isang grupo, no, ng mga joiners.
Hmm.
Tapos pupunta kami sa lugar na maraming puno sa kagubatan or anywhere with um, lots of green greens. Tapos we do a forest bathing session. So doon siya nag-umpisa.
Hmm.
Um, actually, unang-una talaga para sa sarili ko, Miss Angela.
Mm, mm.
Uh, malaki yung naidulot niya for me, uh, physically and mentally. Tapos dahil doon, uh, na naisipan ko na ano, na i-promote din siya at i-offer sa iba. So ngayon, um, la- madalas pagka Sabado at Linggo, matatagpuan niyo po ako sa tabi ng ilog o sa lugar na maraming um, mga puno.
Oo.
Pa, primarily sa Antipolo, no?
Oh.
Sa Antipolo madalas.
Oo, oo.
Opo.
So, buti na lang at nai-share niyo 'yan sa maraming tao. Nakakailang forest bathing activities na po kayo?
Hmm, hindi ko na po mabilang, Miss Angela.
Marami na.
Pero ang masaya kasi last last week, weekend, nag, nag, nagpunta ako sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife.
Oo.
Sa Q C lang. Ah, hindi ko sure, Miss Angela, nakapunta na po ba kayo doon?
Oh. Mm, mm, mm.
Oo, napakaganda po pala doon.
Pero matagal na panahon na since. <laughs> So, kamusta dun?
<chuckles> First time ko maka...
Pwede pa pwede pa dun mag-ano, forest bathing?
Ang ganda! Oo, sa mga sa mga nakikinig, um, kung kayo ay ma- nakatira lang sa Metro Manila, ah, pag-isipan ninyo or consider po ninyo na tuwing Sabado at Linggo, imbes na magpunta po sa mall, ah, magpunta po tayo sa ano sa park tulad ng Ninoy Aquino Parks and Wildlife sa Q C at ma madudulot makukuha natin yung mga benefits of spending time in nature.
Hmm. Oh. Okey. So, meron pa dito sa Metro Manila, 'yan nabanggit mo na 'yang sa Quezon City, Antipolo kanina nabanggit mo din, saan pa?
Mm.
Kasi siyempre 'pag sinabi mong forest yung nasa isip ng tao, ah, initial ano nila ay pupunta kami ng probinsya, mag-a-out of town kami, but still available dito sa Metro Manila, tama po?
Hmm, opo, Miss Angela. Kumbaga, urban parks, pwede natin puntahan kung wala tayong oras o kaya kung mahihirapan tayo bumiyahe na mas malayo. So sa Metro Manila, yun yung isa, yung Ninoy Aquino, yung La Mesa Park, kaso ngayon sarado po ata dahil ano, nagkakaroon ng transitional management.
Hmm. Hmm. Yes, oo, may oo, mm. Pero oo.
Pero, kahit, yes po, yes po, Miss Angela.
Go ahead, go ahead. Hindi, itatanong ko lang kasi Doc, kung kasi nabanggit mo nga kanina may mga sessions, may mga sinasama kang grupo.
Hmm,
Siyempre I'm sure yung ating mga netizens dito 'no, nagko-comment sa Facebook, sinas tinatanong po nila papaano sumali, kailan yung next schedule, tapos gaano ba katagal na yung ano, forest bathing session?
opo.
Bale, Miss Angela, yung forest bathing, isa po siyang activity na pwede gawin mag-isa. Pwede siya gawin na grupo kayo. Tapos pwede din po gawin na merong guide. Para lang pong exercise, di ba po? Pwede kayong may trainer, pwedeng kayo lang. So yung forest bathing, um, sessions na nililid namin, matatagpuan yung schedule po sa Instagram page namin.
Mm-hmm.
Pero para po sa mga gustong gawin siya na kahit mag-isa lang po kayo or kasama niyo po yung mga kapamilya ninyo, mahalaga lang po, ah, pumunta kayo sa lugar na maraming puno.
Which
So anywhere with green space, hindi po kailangan malaki, Miss Angela, kahit na sa ilalim lang po ng malaking puno ng mangga, upo lang po kayo sa ilalim nun, isang tabi natin ang ating mga cellphone, mga gadget, at imbis na magpatugtog tayo ng, ng music sa cellphone or sa radyo, makinig lang tayo sa huni ng mga ibon, tumingin tayo sa mga ulap, tingala tayo sa langit, at yun lang, magbabad lang, be just maging present lang po talaga sa, sa ano, sa harap ng kalikasan at makukuha na po natin, opo, appreciating lang po talaga the beauty of nature that is everywhere around.
Mm-hmm. Mm-hmm. True. Oh. Oh, appreciate natin. Oh. So, ang oras na magpamuni-muni doon.
At least, uh, at least fifteen minutes. So may mga pag-aaral po, may mga research na at least fifteen minutes na walang cellphone, walang distraction, really just immersing or yun nga, bathing in the forest, makuha na po natin yung mga health benefits.
fifteen minutes. Hmm.
So eh, para sa puso natin, para, para sa mga mataas po yung blood pressure, nakakababa po ng blood pressure ito dahil nare-relax po yung ating katawan.
Tamang-tama. Oh, kumbaga, cleansing, kumbaga, no?
So, subukan, subukan lang po.
Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, araw-araw ka nakaharap sa cellphone mo, sa laptop mo, eh.
<laughs> Opo.
Ano ba naman yung fifteen to thirty minutes na ikaw ay mag-forest bathing?
Opo, opo, opo. Opo, opo. Tapos tama yung sabi niyo, Miss Angela, pwede maghubad ng ano, ng sapatos or ng tsinelas, tapos iapak natin yung paa natin sa lupa.
<chuckles> Ulit! Opo. Oo.
Tawag po doon grounding.
Oo. Ground.
So, kasama din po siya sa ginagawa natin during forest bathing.
Ako, I'm sure yung ating mga, ah, listeners and viewers po natin ay very interested.
<laughs>
So kayo po ay matatagpuan sa Instagram, ang Forest Bathing, no? Para dun po sa may mga iba pang katanungan. On that note, maraming maraming salamat po sa inyo, Doctor T J Malvar, ang founder ng Forest Bathing Manila.
Opo.
Thank you po.
Thank you, Miss Angela. Good morning po. Thank you.
Thank you.